Magandang araw po mga kababayan. Welcome po dito sa ating mumunting channel, ang LandsTV. Ayan, may breaking news po, may breaking news. Ang mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo nagsalita na, no? Ayan, ang gusto po nila ay kapayapaan at hindi kaguluhan. Kaya maglulunsad po sila ng uh, rally. Rally bilang suporta po yun sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw niya po ng impeachment. Ito, pakinggan po natin yung ano, ano pahayag ni, uh, ni Sir Nelson at saka ni uh, Sir Jen, ano, sa programang Sa Ganang Mamamayan ng Net twenty-five, ano, Istasyon po ito ng Iglesia ni Cristo. Ito po, pakinggan po natin ang uh, sinasabi ni yung tagubilin, kumbaga, ng ano ng Iglesia ni Cristo. Ano? Ito po, pakinggan po natin.
Kami po ni Nelson eh, tumanggap po ng bilin eh.
Mhm.
O, bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo at sa atin hong mga kababayan, ano ha? Dahil po dyan, mga kababayan at mga kapatid sa Iglesia, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda, Nelson.
Mhm.
Ulitin ko po.
Ayan ha, naghahanda ng malawakang rally bilang suporta. Ayan, tapusin po muna natin.
Ah, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Ah, magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa
Ayan ha, ang ang pagrarally po ng uh, kapatid natin na Iglesia ni Cristo ay hindi po manggulo. Para po ito sa kapayapaan at pagsang-ayon sa sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw niya ng, ng impeachment. Kaya marami pang problema na dapat uh, asikasuhin. Yan. Tuloy.
isinusulong ng ilang sektor na impeachment.
Ayan ha.
Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan.
Ayan ha, malinaw na malinaw ha, bilang suporta.
Kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon.
Mhm.
Nelson, para ipakita po at ipahayag ito pong binabanggit namin na pabor kami sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Mhm.
Ayan na, malinaw na malinaw ang pahayag ng Iglesia ni Cristo. Ito ay rally bilang uh, pagsuporta sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment kasi marami pa pong mga problema na dapat asikasuhin. Ito po ay uh, uh, suporta, kapayapaan, suporta sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya nga naman marami pa pong dapat unahin. Bakit yung aatupagin yung impeachment? Aywan ko lang kung tatalima ngayon dyan. Ah, si si Speaker Martin Romualdez sa panawagan ng uh, kanyang pinsan, ano, ng presidente, ano, na ayaw niya ng impeachment, iwasan ng impeachment. Ah, sa bagay, ito sa malawakang rally na to baka magkaroon. O sana may sumama, no, na ibang mga religious sect, ano, para dumami. Pakita po natin, kung ako lang po lang nandyan sa Pilipinas, talagang sasali po ako, no. Kaso O F W po tayo, kaya hanggang dito na lang tayo nakikisimpatya. Ah, sana marami, marami ang uh, makiki uh, sama sa rally na to. Total, ang rally naman ito ay, ay para naman sa kapayapaan, hindi naman sa kung kanino man na kumakampi sila kay uh, Inday Sara o kumakampi sila kay Presidente Bongbong Marcos. Ito ay para sa kapayapaan. Kaya sana suportahan po natin, ano. Tapusin po natin yan.
Dahil ang dami ng problema ng bansa, eh, hindi ba?
Ang dapat po nating unahin, ang problema ng bansa na mas malaki.
Oo. Mm. Yes, oo.
Hindi po ang impeachment.
At dapat
Ayan, sana tumalima itong mga ano, ano, yung mga congressman, ano. Kaya naabangan natin kung ano ang sasabihin nila pagdating ng uh, o kinabukasan, kung anong sasabihin ng congressman o kaya ng liderato ng kongreso, no, na ito nananawagan na ang Iglesia ni Cristo kasi Ito po ang kagandahan sa Iglesia ni Cristo. Once na nagsalita yung mga leader nila, ay talagang sinusunod yan ang kanilang mga uh, uh, tagasunod, tagapasunod, taga uh, yung mga nananampalataya. Ano? Kaya sana iwasan muna natin yung impeachment na yan. Walang makukuha dyan, ano? Lalo la sana pagtuunan na lang kung paano mapababa yung presyo ng mga bilihin, yung kuryente, nako, napakarami pa pong uh, problema. Kaso itong mga congressman, eh, uh, may sariling mundo rin. Siyempre, sasabihin nila na uh, mayroon silang uh, tinatawag na separation of uh, ano, uh, power sa legislative at saka sa judiciary. Hindi na hindi nila pwede sundin si Bongbong, uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, nasa kanila na po yan, ano, uh, kung ano yung uh, gusto nilang mangyari. Uh, abangan natin bukas kung ano ang sasabihin ng itong mga naghain ng impeachment uh, sa liderato ng ano, sa liderato ng uh, Kongreso. At saka na si ano, si Pangulong Bongbong Marcos, kung ano, kung saba, dapat sabihan na niya yung uh, pinsan niya na uh, huwag nang ituloy yan kasi nakaka-distract lang yan, di ba? Kung tutusin lang naman, kung hindi nila yung ginagawa nilang investigasyon kuno ng dyan sa Kamara kay V P Inday, kung hindi lang nila ginawa yan, eh, wala namang gulo kung hinayaan lang nila si V P Inday na, na magtrabaho, di ba? Yun lang naman ang gusto niya, magtrabaho. Ang kino-question nila, lalo na yon si Mary Green Piattos, eh, di ba, naipaliwanag, ang ganda ng paliwanag ni Kong Marcoleta dyan na alangan ba naman sasabihin niya yung, uh, yung ano ng isang tao na uh, confidential nga, eh, hindi niya pwedeng sabihin yung totoong pangalan kasi kung sasabihin niya yung totoong pangalan, ano pang uh, ano nang mangyayari doon? Hindi ka na makakabili ng impormasyon. Yung mga impormasyon na yung nakakatulong sa gobyerno. 'Di ba? Yun ang pinapangalagaan doon. Kaya gagawa ng gagawa ng sabi pa nila, nom de guerre, yung alias, para ano, mapagtakpan yung mga uh, yung intelligence mo, di ba? Eh malay mo, alangan kung nandun pala sa ano yun, nandun sa uh, kabila. Tapos yun ang nagbibigay ng impormasyon dito sa gobyerno. Eh, sasabihin mo yung totoong pangalan? Hindi naman siguro, di ba? Kaya sana sana po uh, dito sa panawagan ng at panawagan at gagawin ng Iglesia ni Cristo, matauhan na po yung mga congressman ano na na gumagawa ng mga investigasyon kuno dyan sa Congress. Sa bagay, rights naman nila yan, pero sana naman eh, maraming marami pang problema na dapat pagtuunan. Hindi na kayo matapos-tapos dyan sa kay hearing-hearing nyo eh. Gagawa kayo ng batas, meron namang sasabihin nyo in aid of legislation, eh, meron naman ang, meron na kayong nagawa, di ba? O bakit hindi pa kayo huminto? Eh dapat uh, tapusin na yung mga ano na yan, unahin nyo yung mga problema na dapat uh, dapat tugunan eh. Kaso talaga eh, parang namumulitika kayo. Gusto nyo talagang ibagsak ang mga Duterte. Hindi nyo kayang babagsakin yan. Nandyan na yung mga Duterte na yan. Ngayon man mapabagsak nyo si Inday, mayroon at mayroon papalit na Duterte dyan. Nandyan pa si Kong Pulong, nandyan pa si, uh, si Basti, si Mayor Basti, di ba? Kaya sana uh, suportahan po natin yung panawagan ng mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo, ano? Ayan. Okay, maraming maraming salamat po sa mga sa mga manonood nitong video natin, ano? At huwag sana niyong kalimutan, mga kababayan, isang uh, like, isang subscribe. Wala, hindi po kawalan sa inyo yan. Pindutin nyo lang po yan. Isang segundo lang, subscribe, tapos uh, like. Okay na po tayo dyan. Okay. Maraming maraming salamat po. Ayan, magandang gabi.